Hi mga ka-Diyosarap! Ayan, ngayong araw na to is magluluto muna ako ng tinola. Aalis pala ako ngayon, pupunta ako sa S M Fairview para bumili ng M two M na ticket. Yes, M two M na ticket dahil magkaka-concert sila. Isa talaga yun sa mga inner child ko nung nineties ako eh. Favorite na favorite ko yung mga M two M song mga ka-Diyosarap. Kaya naman samahan niyo ako ngayong araw na to at mag-explore tayo sa S M Fairview. Sa wakas at natapos na rin ako, pero kakain muna tayo mga ka-Diyosarap bago tayo umalis.
Anong oras na? Nagsimula na yung selling ng ticket ng twelve. twelve sixteen na. Sana makakuha ako ng ticket ng M two M. Okay, pupunta ako dito sa S M Fairview. Medyo matraffic. Sana makasecure tayo ng tatlo.
Andito na rin ako sa S M Fairview sa bilihan ng ticket, pero magsa-sign up muna tayo dito para makakuha tayo ng number. Meron nga pala number dito bago tayo makapasok sa pinakaloob na bilihan ng ticket. Kailangan tignan din ninyo kung ano yung mga kukunin ninyong ticket dito kasi nga masyado siyang magulo para sa mga bago. Bagong hindi pa ito natatry kasi nandito rin yung mga payment sa bill, P S A, to go. Ang kukunin natin dito is to go ticket. Medyo kinakabahan ako dahil nga maraming tao talaga at pang ilang number na yung nakuha ko. Ang opening ng ticket is twelve P M. Dumating na ako dito magti twelve thirty na. So ito yung number ko. So meron na rin mga tao na umalis na. Nasa huli na ako mga ka-Diyosarap. Hindi ko alam talaga kung makakasecure pa ba ako ng ticket. Pero positive na positive ako na makakasecure talaga tayo ng ticket dito. Pero kanina pagdating ko halos punong-puno yung loob nito mga ka-Diyosarap. Ngayon eh, ito na lang yung mga natira. Kaya naman feeling ko makakasecure tayo dahil banayad na banayad na. Okay na sa akin maski saan tayo umupo mga ka-Diyosarap, basta makapanood tayo dahil nga feeling ko ang dami nang nakakuha ng ticket.
Thank you God, sa wakas nakakuha rin ako ng ticket at nakasecured ako ng ticket. Tatlong ticket yung kasama ko yung mga kapatid ko na dalawang babae, isasama ko sila. Actually, yung ticket na yun is kung ako lang talaga mag-isa, pwede na talaga yung pang V I P ticket yun. Pero inisip ko na lang din para din naman matry ng dalawa kong kapatid na babae, isasama ko na sila. So iisipin ko na lang, isahatiin ko sa tatlo yun, imbis na nasa V I P ako. Pero okay na rin yun, di ba? Para ma-experience din ng dalawa kong kapatid na babae. So ito na nga, ang kinuha ko is upper box. O di ba mga ka-Diyosarap, ganyan tayo kabait imbis na V I P, di ba? Kasi yung V I P ticket talaga, yung tatlong ticket na upper box na kinuha ko is katumbas nun yung V I P. So sana nandun ako sa harapan, di ba? Pero kasi gusto ko rin ma-experience sa mga kapatid ko yung ginagawa ko, di ba? Kasi nga nung bata ako, wala kasi akong kuya at ate. So gusto ko din naman ma-experience sila yung kasi nung bata ako, kasing edad nila ako, gusto ko rin yung meron akong ganun eh. So sa kanila ko na lang ipapa-experience yun mga ka-Diyosarap. Super traffic ngayong araw na to dahil nga mag-uundas na mga ka-Diyosarap. Pag uwi ko naman sa bahay is mag-unboxing box tayo ng perfume na Britney dahil nga dumating yung kahapon. Super excited na talaga akong buksan tong package na to mga ka-Diyosarap. Iba't ibang klaseng mga perfume ni Britney na fantasy. Meron ditong electric, meron ditong circus, meron din ditong rainbow. Mga ka-Diyosarap, panigurado ako at kukuha ako ng isa dito. Gustong gusto ko talaga yung amoy ng ano eh, circus mga ka-Diyosarap. Isa sa mga special limited edition yun at rare na rin yan. Ito nakikita niyo yung blue na yan. Kukuha ako niyan mga ka-Diyosarap. Favorite ko talaga yan at gustong gusto ko lahat ng Britney perfume dahil nga idol natin si Britney. Gusto ko talaga tong collection. Siyempre, ipopost natin yan sa mga online page natin, di ba? Siyempre, naghahanap buhay tayo eh. Hindi naman pwedeng kunin na lang na kunin natin lahat. Ngayong araw na to, hindi maganda yung pakiramdam ko. Medyo, medyo meron akong sipon. Pero nag-take na rin ako ng Neozep. Tapos nag-strepsil ako mga ka-Diyosarap. Kung napapansin nyo, medyo barado yung ilong ko. So mag-iingat din tayo. Siguro dahil na rin to sa klima.
Ayan, tulad na nga ng sinabi ko mga ka-Diyosarap, kukuha ako ng Britney Spears Perfume Fantasy na Circus. Dahil nga gustong gusto ko talaga magkaroon ng ganito, hindi pa ako nagkakaroon ng ganito at excited akong makita kung ano ba yung actual na itsura nito. Siyempre, pang collection na rin natin to. Gusto ko nga kumuha isa-isa ng bawat perfume ni Britney para pang collection ko. Siyempre, itatabi ko lang din yun mga ka-Diyosarap. Tignan nyo naman, nag-unboxing box na ako. Excited na talaga ako mapakita sa inyo at excited na rin ako. Ang ganda ng lalagyanan. Tapos mga ka-Diyosarap, ayan, nakikita nyo yung bottle. Ang ganda-ganda. Kung makikita nyo yan ng personal, medyo siya glittery yung labas. Parang meron siyang glitters o makintab. Tapos ito yung tatak niya sa ilalim, Britney Spears. Ang bango mga ka-Diyosarap. Box pa lang, hindi ko pa nabubuksan yung pinakataas niya. Hindi ko pa na-open. Pero umaalingasaw na yung amoy na Britney. Ayan, inamoy ko na mga ka-Diyosarap. Super bango. Excited na talaga akong i-spray ito. Meron din pala akong in-order sa online na acrylic na pang-design sa dingding dahil nga magi-Christmas na rin. Saktong-sakto to dahil nga nag-sale sila. Napakamura lang nito mga ka-Diyosarap. Mga, maniniwala ka ba na one hundred sixty-five lang to? Bakal po yan. Yes, bakal yan. So bumili ako ng tatlong piraso para ilalagay ko sa dingding namin. At next week maglalagay na rin ako ng Christmas tree at Christmas light dito sa bahay namin. Pero kailangan syempre maglilinis muna tayo at aayusin natin yung mga arrangement dito dahil nga ang dami nating mga C Ds na nandito. All Saints Day na rin pala ngayong araw na to. Alalahanin natin yung mga namayapang mahal natin sa buhay. Sa susunod na linggo na lang pala kami pupunta doon sa libingan ng parents namin dahil nga panigurado ako napakaraming tao at ang hirap-hirap din yung umalis dahil nga maulan na rin. Tapos magluluto pala ako ng spaghetti imbis na biko ang lulutuin ko dahil nga nagluto rin nakaraang araw yung kapatid ko ng biko at super na-miss ko rin yung spaghetti.
Natapos na rin ako magluto ng pasta natin. Ang gagawin ko na ngayon is sauce ng spaghetti. Meron talaga akong flavor na hinahanap na panglasa ko na gagawin ko na sauce ng spaghetti. Yun talaga yung hinahanap ko, yung panglasa ng sauce ko mga ka-Diyosarap. Ayoko kasi yung ibang spaghetti, hindi nila nakukuha yung pinakatimpla na gusto ko. So ipapakita ko sa inyo kung paano ba ako gumawa ng special spaghetti sauce. Talaga namang ang sarap mga ka-Diyosarap. Meron kasi tayong hinahanap na panglasa mga ka-Diyosarap, diba? Syempre pag tayo yung gagawa, hindi dapat tinipid. Kailangan masarap para maubos. At syempre tayo rin naman yung kakain. At super na-miss ko talaga tong spaghetti dahil diba three months akong nag-diet.
Grabe, hindi talaga ako kumain ng mga pasta at mga sweet na yun mga ka-Diyosarap. Kaya ganito na lang talaga ako yung pagkamiss ko sa spaghetti at sa mga pasta.
Ayan mga ka-Diyosarap, natapos na din ako sa ginagawa kong sauce ng spaghetti natin. So ilalagay ko na yung pasta. Yes, hinahalo ko na talaga yung pasta dahil kapag hindi ko pa yan hinalo is baka mamaya yung pasta is hindi maubos. So kapag nahalo na yung sauce is manigurado ako mauubos to dahil nga napakasarap ng sauce natin. At ito yung mga isa sa mga specialty ko, ang spaghetti. Okay? Dahil nga na-miss ko to at araw ng mga patay ngayon, di ba All Saints Day? So, dapat magbibiko ako kaso nagbiko na nakaraang araw yung kapatid ko kaya spaghetti na lang yung ginawa ko. Ayan mga ka-Diyosarap, ang napakasarap at napaka-special na spaghetti natin. Okay? Nakikita niyo yan? Pag ako kasi talaga gumagawa ng spaghetti sauce, ayoko ng ano eh, yung titipirin mo siya sa sauce. Meron kasi akong yung panglasa na gusto ko sa spaghetti. Okay? Yan. Nakikita niyo, napakasarap. Yan, diba? Video pa lang is masarap na. Paano pa kaya pag tinikman, diba? Okay? So, haluin lang natin. Medyo mahirap lang talaga maghalo. Ayan, perfect. Tapos, ilalagay na lang natin yung cheese sa taas.